Good morning mga palaboy. Ayan. Sa umagang ito is gagala pala tayo dito sa DRT Bulacan. Meron nga kami palang nabalitaan na isang magandang camping site dito sa DRT Bulacan. Kaya agad namin itong pinuntahan para mismo at personal namin masubukan. Ito nga pala guys, ang pinaka-vibe niya pag late night na. Ayan. And this time is mga around 8 PM na. Ayan. Medyo malakas ang hangin dyan at okay na okay para sa mga first time magka-camping kasi hindi siya ganun kadami ng insekto. Tsaka yun, hindi siya ganun mainit. Yan guys, dyan. Sa tabi nga lang pala kami ng kotse namin naglagay ng tent. Ayaw namin kumuha ng kubo para mas exciting at saka para mas mapil mo talaga yung pinaka-camping. Saya-saya nitong bata na to, sobra. Basta nakagala, ayan, pag sinisipon, inuubo, tapos ginala mo, mawawala. <laughs> Ganyan siya <laughs> ka-hyper pag nasa galaan. Oh, tara guys, subok na, subok tayo dito, ang ganda. And yan ang good morning mga idol. Yan, mas maaga ako nagising dito. Yan, para magluto ng aming almusal. And meron nga pala akong dala-dalang battery pack dito. Ayan, battery ng motor. Tapos bumili ko ng converter charger. Yan, para magamit namin sa magdamagan. Electric fan, charging ng cellphone.
Morning, maaraw pa.
Yan. Okay na okay yan guys.
Morning.
Kung gusto niyo ng link, bibigyan ko kayo.
Me.
Comment lang kayo dyan. Yung mga kaibigan natin kambing, oh, yan oh.
Me.
Yan ang mga gumising sa akin eh, kaya ng umaga eh. Ang dami nila guys, sobra. Mga mahilig pala magbilyar dyan, ah. May bilyaran din pala dito. Pero kagabi kasi wala naman akong kalaro kaya hindi na ako naglaro. Ayan. Ang tanda na ng tupa, ang ganda. <laughs> Takot si Mrs. Kala niya susugurin siya. Siguro ito rin nagnakaw ng tuyo namin kagabi. Nawala yung tuyo namin na stock eh. <laughs> Ito guys, preparing na ako ng mga breakfast namin guys. And bali, sinaing lang pala yan. Sinaing, not sinag. Sinaing, tapos hotdog, itlog, ganun. No, typical na binabaon pag mga nagka-camping. Kasi syempre wala ka namang ref. Gatas muna si baby. Favorite milk sa morning.
Tayo may electric fan, babe.
Pero before siya mag-milk, iinom muna yan ng maligamgam na tubig.
Subukan mo buksan.
Ugaliin nyo guys, mas masarap yung uminom ng maligamgam na tubig muna sa umaga.
Putulin mo yung cable niya.
Before kahit anong kainin nyo or inumin nyo, mas maganda yun.
Yung cable.
Parang nakaka-relax tapos nakaka-refresh ng pinakalalamunan nyo guys.
Ay, hindi tinitignan.
Effective sobra. Saka nakakahaba ng buhay, sabi nila. At kung umabot ka nga pala guys sa Video na ito sa panood. Ito nga pala yung pangalan ng campsite. RFM. Ayan. Search nyo lang siya, RFM. Along DRT lang siya, guys. Medyo madadaanan siya pagka papunta kayo ng Brigino Farm ng DRT. Guys. Punta kami guys sa may pinakataas. Kasi sa taas niyan is yun yung overlooking niya, guys. Sa ngayon, dami namin, medyo madami kaming kasabay ah. Mapuno-puno din yung mga ano nila, mga kubo nila. May kubo sila for family, may kubo for two. Ayan. Tapos may tindahan din dito pero nagsasara ng alas 10, guys. Tsaka medyo, siyempre, sa mga ganitong lugar, medyo pricey yung ano, mas pwede rin naman kayo magbaon, pero sa mga walang baon at walang dala lang yung motor, is pwede na kayo dito bumili. Meron sila mga frozen foods din, guys. Mga tubig, ganyan. Ayan guys, yung nakikita nyo palang kubo na yan, yan yung good for two lang nila guys. Ang couple room nila guys. Ito yung overlooking guys. Ayan oh. Nagsisiga na oh. Ayan yung pinaka-overlooking niya. So ganda, nakaka-relax sobra. Lalo na sa mga gustong mag subok ng camp. First time, okay na okay dito guys. Thank you!